Sa ibang balita, dumagsa rin ang mga nakikiramay sa mga naulila ng SAF 44 sa Camp Bagong Diwa, Taguig. Samantala, umapela ng agarang hustisya ang mga naulila ng mga nasawing PNP Special Action Force members. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Kagabi pa nag-abang na sa gate ng Camp Bagong Diwa, Taguig ang mga nais masilayan ang tinaguriang SAF 44. Tanga ng mga lobo at banner, ito ang kanilang paraan ng pakikiramay sa bawat naulila ng Fallen Heroes. Kaninang umaga, bata-batalyon ng PNP SAF members ang naglakbay mula sa kani-kanyang destino upang masilayan sa huling sandali ang kanilang mga kabaro. Lahat ramdam ang pangungulila at pakikisimpatya sa SAF 44. Panglimang araw pagkatapos ng pinakamasaklap na pangyayari sa buhay ng mga biktima, gaano man karami ang bulaklak at kandila, hindi nababawasan ang sakit at pangungulila ng mga naiwan sa buhay. Kasabay ng pagbuhos ng pakikiramay, di rin mapigilan ang pagdadalamhati at pagluha.
Part na po yung kasi ng buhay ng asawa ko eh, so tatanggapin ko.
Hustisya talaga ang kailangan namin, ma'am. Managot na! Ang dapat managot! Dapat managot!
Sa ngayon, ang tanging magagawa ng mga naulila ng isang ulirang asawa, ama, anak at kaibigan.
Masakit din po para sa amin pero kailangan pong hindi ma-despair sa mga nangyari.
Hiniling naman ng isa sa asawa ng napaslang na pulis sa mga kapwa niya na wala ng asawa na huwag mawala ng pag-asa at manatiling matatag.
For the grieving wives, just like me, let us be strong for our children.
Tulad ng pagiging mailap ng kapayapaan sa Mindanao, ramdam nilang matatagalan ang pagkamit ng hustisya para sa kanilang mahal sa buhay. Subalit hindi pa rin sila nawawala ng pag-asa sa magagawa ng pamahalaan para sa kanila.
President, please help us. All I ask right now is justice. Not only for my husband was brutally killed, but for everyone who fought and fell.
Nakatakdang ibiyahe ang labi ng ibang PNP SAF Commandos ngayong araw upang iuwi at iburol sa kani-kanilang probinsya. Subalit mananatili namang nakaburol dito sa Camp Bagong Diwa ang iba hanggang bukas. Rosalie Coz, UNTV News, Worldwide.